Hello, hello, hello! Welcome to my vlog, Ron's Life Journey. For today's video po ay dumating na ang aking order galing sa Shopee! Ayan. Yan, mag-hello kayo kuya.
Opo.
Ayan, thank you po.
Thank you po.
Thank you. Ang bigat nito ah.
Thank you po.
Hello, hello mga kananay! For today's video po ay dumating na po ang aming order sa Shopee. At nag-unboxing na po kami. Ayan, excited na po ako na makita ang aming in-order sa Shopee. Ayan, sana po ay uh, sulit naman po itong aming uh, pagkabili. At ito po ay sinamantala po namin kasi po buy one take one. At ito po ang kanilang uh, Christmas promo. Ayan po, at uh, alam niyo po ba kung ano ito? Ayan, maganda po ito kasi po, lalo po doon sa mga nagtitipid. Ayan, ngayon po kasi mahal na po ang kuryente ngayon, ang konsumo ng kuryente. Kaya po, kailangan po natin gumamit ng solar light. Ayan, oh. Diba? Sinamantala po namin yung buy one take one po sa Shopee. Ayan po, at uh, ito po ay nabili po namin worth nine hundred fifty-seven, kasama na po ang shipping fee. Napakamura, di po ba? Ayan, at ito po ay three hundred watts po. Meron kasama na din po itong uh, remote control at battery. Yan, at kaya po sulit na sulit po ang pagkabili namin. At tinitesting na po namin kung uh, okay po ang kanyang uh, ilaw. Ayan po, nilalagay po ang uh, battery. Sana naman po ay okay ang kanyang uh, ilaw. Tingnan po natin. Like, share, and subscribe. Thank you for watching.